Ayan. Ayan. Tapos ka. Lakas ng kapangyarihan na ano sa katawan niya dahil sobrang tagal niya naka-recover. Kanina pa kami dito. Bay, ayos ka lang, bay? Ayos ka na? Ha?
Asa ko?
Ha?
Asa ko?
Nakadiri sa kuan. Dito tayo sa gitna ng daan.
Kinsa mo ka?
Si DUKYO to.
Unsa di ko di?
Ha? Na ano ka, na nagiging aswang ka, naging aswang ka. Pero huwag kang mag-alala, eh, sinuka mo na yung bertod. Balik normal ka na. Ano ba ang pangalan mo, bay?
Edgar.
Edgar?
Oh.
Taga saan ka?
Diyan lang sa baryo.
Saan banda?
Diya.
Doon?
Oh.
May pamilya ka pa ba?
Meron. Baka hinahanap na ako. Nun.
Hinahanap ka na?
Mm.
Yun, maka-explore, no? Sige, sige. Samahan kita. So, yun, maka-explore, no? Pero, nagtataka talaga ako maka-explore, no? Yung kasama ko kanina na kilala mo ba yung ay, yun, maka-explore, no? Si Efren nawawala. Hindi ka may nasaan na yun napunta yun? Kilala mo ba yung inatake mo kanina? Yung nagngangalang Efren, kilala mo yan?
Hindi. Sino ba yan?
Ano, inatake mo kanina, duguan pa nga. Nagtataka ako bakit nawala sa likuran ko.
Hindi ko kilala.
Ha?
Hindi ako nakakilala.
Sige, sige. Dah. Yun, mga ka-explore, no? Hindi ko alam kung bakit nawawala si Efren. Sige, sige, sige. Uwi tayo. Yun, mga ka-explore, no? Kasamahan ko pa uwi to, pero si Efren nawawala talaga si Efren, no? Yung nabiktima ng ito yung nakabiktima sa ikaw yung ano nakabiktima kay Efren. Yun si Efren, duguan nga eh.
Sino ba yung Efren?
Yung inatake mo nga kanina. Yun, mga ka-explore, no? Iba yung kutob ko kay Efren. Bakit bigla siyang nawala?
So, tara. Kailangan lang natin anuhin yung paligid talaga. Sige, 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 ikaw na mauna. Ano ha? Ayos na ba yung pakiramdam mo?
Oo.
Ha?
Oo. Pangita na ko sa akong ginikanan.
Kaya nga, no? Ano yan dyan?
Ito ano?
La, la. Ano yun? Ito yung mga daming ano dito. Sige, sige. Sige, ako na lang mauna para sa likuran, sa likod kita para ano ka, safe ka. Yan sa likuran. Oh. La. Oh. Gar, alerto ka, Gar. Yung
Ano ba yan?
sa tingin ko, Gar, yung nabiktima mo kanina parang na ano mo yata, na napatakdan mo yata. Yung nahawa mo ba, nahawa. Pero ikaw, wag kang mag-alala, secure ka na. Wala na yung bertod sa katawan mo. Yung isa na lang mong kasama, yan yung problema natin ngayon. Yung nabiktima mo. Sige. Oh. Mm. Mm. Oh. La la la. Gar, ingat ha. Alerto ha. Alerto ha.
Sige, sige.
Hmm. Grabe, laki. Parang laki ng boses niya.
La.
Ano ba yan?
Oh. Ha?
Saan to?
Kaya nga. Alerto ha, alerto ha. Gar, sobrang lapit ng isang wakwak, Gar. Alerto, alerto. Alerto, alerto. Pag nagpakita yan, tapos yan. Uy.
Ano yun?
La. Oh, oh. Alerto ha, alerto ha. Alerto.
Sige, sige, sige.
Medyo malabo na yung flashlight ko, pero pag nagpakita, kahit ano to, malabo to, pero pag nagpakita yan, tapos yan. Oh, la, sobrang lapit nun, Gar. Ingat ka ha, ingat ka ha.
Sige, sige, sige.
Ha?
Dito lang ako sa likod mo.
Saan ba tayo? Dito tayo daan?
Diyan.
Oh.
Tabok tayo ng sapa.
Ang problema nitong flashlight ko humina na. Yun oh, wala na. Uy, la. Putik. Oh. Alerto ha, alerto ha. Uy, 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 uy.
Yun.
Alerto, alerto, alerto. Sobrang lapit na nun ah. Oh, oh, oy, oy. Alerto, alerto. Wag kang ano ha, wag kang pasisindak diyan. Wag tayong pati. Uy.
Ay. Ano yun?
Oh. Wag kang patitinag diyan. Tara, tara, abante tayo. Ay, nasa ilog na ta. Uy. La, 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 la. Kalaw go. Nasa ilog na tayo.
Mahirapan tayo nito, Gar. Try ko magpalit ng baterya. Hawakan mo nga yung camera. Hawakan mo nga. Alerto ka sa likuran, ha.
Sige, sige, sige.
Alerto sa likuran. Hindi na pwede ito, mahina na. Oh, ano yun?
Ayun.
Sige, sige, palit tayo ng baterya. Hindi na pwede ito. Mahirapan tayo kapag malabo. Malayo pa ba yung sa inyo, Gar? Malayo pa?
Layo pa.
Sige. Oh. La. Wala din yung isang baterya ko, Gar.
Yun.
Huwag mo nang pansinin yung aswang, ha. Mahirapan tayo dyan. Pag ano, pag di natin siya makikita talaga ng malinaw. Ano pa talaga yung baterya ko? Lubat pa. Sige. Ito. Yan. Malinaw na. Okay. Ano ka, dito ka sa harapan ko para kasi pag sa likuran ka, di kita makita, baka may sumugod sa'yo. Yeah. Ko, mukhang mababasa ako nito. Yan, sige. Huwag kang masyadong lumayo sa akin, ha.
La. Uy. Sa likuran. Wala. Wala. Oh. Oh. Alerto ha, alerto ha. Alerto. Alerto, alerto. Alerto ha. Uy. Tik. Oh. Ayan yung ibon niya mga ka-explore. Yan, napansin mo yan. Pansin mo?
Ibon niya.
Ano? Yung ibon na yun, oh. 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 Wala napapansin sa likuran.
No.
Parang nandun yung boses. Gar. Kali ko rin alerto ka. Mga ka-explore. Oh, wala lang. Alerto ka, alerto ka. Dito tayo sa ibaba. Ah, wag ka, wag ka, wag ka. Ako lang ha. Hindi na natin ito patatagalin to. Iti ka ka. Ah, yan. Yan. Ayan, maghihina ka yan, maghihina ka. Ah, yan. Sige. Yan. Yan. Yan, tapos ka.